Alam ninyo, sa mga hindi nakakakilala sa akin, nung gumraduate talaga ako sa Pilipinas ng college, ay nag-abroad na talaga ako. Talaga ang buhay ko sa pagtatrabaho, lahat talaga ay talagang sinanay ko ang sarili ko na kumita ng pera. Napapansin ninyo ay talagang nag-iisa talaga ako, nasasanay ako mag-isa. Sa totoo lang nga, nagpapasalamat nga ako sa Diyos dahil kahit papaano ay nakapag-asawa na ako, na hindi naman talaga ako lumalabas at hindi ako nagpapakilala sa mga ibang tao. Talagang minsan, kapag meron ako nakikilalang tao, iniisip ko hindi naman permanente dito sa mundo. Sa buhay natin, talagang iiwan at iiwan ka pagdating ng araw. Kapag tayo ay nakapag-abroad kahit saang lugar sa ibang bansa, talagang doon mo sila makikilala. Pero pagdating ng Pilipinas, ay talagang hindi mo na sila makakasama pa. Ako, marami akong mga kaibigan na nakilala talaga, iba't iba. Pero minsan nag-iingat din ako sa tao. Kaya minsan nakikita niyo ako sa pagbablog ko, lagi lang ako nasa kwarto. Minsan pumupunta naman ako sa mga kasama ko sa trabaho, nangangamusta. Alam ko kasi someday, hindi ko rin naman sila makakasama at hindi na rin kami magkikita. Pero napakasaya ako dahil naging parte sila ng buhay ko. Meron ako, alam ko sa totoo lang, meron talagang iilan at iilan na tao na magiging totoo sa'yo. At napakasarap sa pakiramdam na meron kang totoong mga nakikilalang tao, na tipong hindi huhusga ng buhay mo, hindi talagang nakikita kung anong status mo. Alam ninyo, habang tumira ako sa Japan, kahit dito sa Australia, meron talaga akong mga nakikilalang tao na tinitignan na talaga nila yung estado mo sa buhay. Yung tipong, ay, ganito pa lang pala ang trabaho mo. Minsan nga karamihan, kapwa pa talaga natin eh. Ay lang talaga nakikita ko. At talagang meron akong mga nakilalang mga Pilipino dito sa Australia, kahit sa Japan, ay talagang yung tipong kapag nakatalikod ka, talagang doon ka pagsasalitaan ng hindi maganda. Pero kapag ika'y nakaharap, ay talagang pagsasalitaan ka ng mga magaganda, kunwari walang sinasabi sa'yong pangit. Kaya minsan talaga nakakapagod na rin talaga na makisama sa ibang tao eh. Kaya minsan nakikita ninyo ako nasa trabaho lang at kapag nagbablog ako, mga nakaupo lang, I always here. Nandito lang ako sa room ko. Kahit nga minsan, mga Pilipino mga kasama ko sa bahay, Hindi, nalulungkot din ako sa totoo lang. Mas gusto ko kasama ang mga pamilya ko. Pero merong mga taong mas gusto nila kasama ang mga kaibigan nila. Kasi nga doon sila sumasaya. Pero ako, nung tumatanda ako, na-realize ko na importante ang mga kaibigan ko at yung mga pamilya ko ay talagang sadyang doon ako napapasaya. Kaya nga minsan tumatawag ako sa pamilya ko, ay, miss na miss ko na ang mga kapatid ko, miss na miss ko yung nanay ko, yung tatay ko. Kapag tumatawag ako sa Melbourne, nami-miss ko sa talaga sila. Nalulungkot din ako, no, sa mga hindi nakakaalam. Pero hindi talaga maiwasan na merong mga tao talagang ano, yung ang hirap pagkatiwalaan. Ayan, na-realize ko sa buhay, pero nagpapasalamat pa rin talaga ako na bata pa lang ako na nasanay ako sa kahirapan. Kami mga magkakapatid, apat kasi kami magkakapatid eh. Lahat sila ay naranasan namin ang paghihirap namin noon. Na wala ka talaga kami makain, wala kaming ano. Lahat naman iba-iba ang mga kwento natin dito sa mundo eh. Di talaga maiiwasan yan eh. Ito yung masasabi natin. Kung gusto mo talagang lumigaya sa buhay mo, magtiyaga ka. Kung gusto mong makamit ang gusto mo, magtiyaga ka. Kahit huhusgahan ka ng iba, kahit <clears throat> anong sabihin ng iba, basta tutok ka lang sa dreams mo, wag kang maiepekto. Kasi merong mga taong nagtitiwala sa'yo at natutuwa. Pero karamihan ng mga tao, mga nakapaligid mo, kahit kamag-anak mo, hindi sila natutuwa sa mga nakakamit mo. Totoo yun. Diba? Minsan na nga mga kamag-anak mo eh. Hihilahin ka pababa. Gusto nila sila lang ang mataas. Ganun sila. Tapos mga kapwa Pilipino mo sa abroad, yung ganun, papahamakin ka talaga nila. Kaya yung mga sekretong mga sa buhay mo, wag mong sasabihin. Gawin mo na lang. Dahil kapag sinasabi mo ang mga sekreto at sasabihin mo, talagang doon ka mapapahamak. Ang dami kong mga kaibigan dito sa Australia na sa totoo lang mga plastic talaga. Marami sila. Sobra. Kaya minsan, galing ako sa trabaho, tutuloy na lang ako sa kwarto ko, pag uwi ko ng bahay. Minsan, talagang nagmamasyal ako mag-isa. Nabuhay talaga ako mag-isa. Ayun talaga ang kinagisnan ko at nasanay ko. Ngayon nga, na-realize ko sa buhay ko, napakaswerte ko sa asawa ko. Kasi talagang matyaga, nagtatrabaho. Minsan sinasabihan ko yung asawa ko, ano ba nagustuhan mo sa akin? Ano mang meron sa akin? Ayun, lagi kong tinatanong sa kanya. Alam mo, lagi niya yung sasabihin, mabait ka.
Nung una sinasabi niya masungit ako eh. Pero nung nakilala na pala ako ng asawa ko sa personal, kasi iba kasi sa social media eh. Nakikita ninyo ako masungit, akala mo kung sino, makapagsalita. Kahit yung ibang tao, mga nakikilala ko at yung mga ibang followers ko, mabait pala ako, no? Sabi nila, mabait ka pala, no? Hindi, iba daw yung itsura ko at kapag tinitigan ako sa personal, maamo yung mukha ko. Pero kapag daw sa social media, parang nakakatakot, iba ako. Pero yung asawa ko, nung nag-isip-isip yan na nag-propose sa akin. Kasi ang sabi niya, gusto niya makilala muna ako eh. Di ko naman alam na magpo-propose siyang asawa ko sa akin. Kasi ako, di ko naman ini-expect talaga sa mga naging boyfriend ko. Meron ako mga naging boyfriend na niloloko ako. Talagang, ewan ko, gusto nila marami silang jowa, ganun. Pero, ang tagal ko naging single noon. 7 years? 7 years. Sa 7 years, 5 years, mga ganun. Diba? Nakilala ko yung asawa ko. Nagustuhan niya ako ng sobrang bait ko daw. Masungit pero matulungin. Kasi ako minsan talagang maawain ako sa tao. Nasa puso talaga namin yung pagtulong. Ang tatay ko na yan, yung tatay ko talaga ang ugali, pati yung nanay ko at tatay ko, ang ugali talaga nila matulungin. Ang sabi nga ng nanay ko, lagi niya sinasabi, maraming pagkain dito sa bahay. Pero yung papautangin ko kayo, wala akong pera, pero kung gusto niyo kumain na marami, meron dito sa bahay. Yung father ko naman, pinaglalaroan siya ng ibang tao, mga nakikilala niya, madali siya magtiwala. Yung father ko, sa huli, niloloko siya sa pera. Kaya doon ako nasanay sa mapag-uugali ko. Kaya nga ang tatay ko, proud na proud sa akin eh. Kasi bata pa lang talaga ako, nag-a-abroad na ako. Yung mga kapatid ko ay mga magaganda na rin ang buhay ngayon at kumikita kahit papaano. Alam niyo, ang sabi ko, punta kayo dito sa Australia, ba't hindi nyo itry? Ang sabi sa akin ng mga kapatid ko, ay, okay na tong kinikita ko, okay na to, nakakain naman kami ng tama. Diba? Ako, nung nakapunta ako, ay, diba, ang gaganda ng bansa mga napuntahan ko, Japan, sa Australia. Talagang lalaki ng kita ko dyan. Pero na-realize ko sa sarili ko, mas okay pa na yung simpleng buhay, no? Ang hirap kasi abutin yung mga pangarap mo na kung hindi mo talaga kaya, kung hanggang doon level mo lang, ganun mo na lang. Kasi iba-iba ang utak ng ibang tao eh. Sasabihin nila, kahit hindi na ako mag-aaral kasi diskarte. Magdidiskarte na lang sa buhay mo. Alam mo, yung kapag nakatapos ka, mas maraming diskarte ang Gagawin mo. Kapag yung diskarte lang, kokonti lang yan. Pero kapag nakatapos ka ng pag-aaral, marami kang diskarte na matatanggap na iba't ibang job. Kaya nga sabi ng lagi ng tatay ko eh, kapag daw nalulungkot ako, lagi kong iisipin yung solusyon. Huwag kong iisipin yung problema. Isipin mo agad yung solusyon sa buhay mo kung paano mo malulutas. Ang father ko ay laging positive sa buhay yan, kahit niloloko ng ibang tao. Laging iisipin mo yung solusyon. Huwag mong iisipin yung problema. Yung solusyon kung paano matatapos mo yung mga problema mo sa bahay. Kasi male-less ang problema mo kapag nag-iisip ka ng solusyon. Sino ba ang gagalaw? Kung hindi, ikaw ang gagalaw kasi buhay mo yan eh. Kung anong gusto mo makamit sa buhay mo, ikaw pa rin ang gagawa. Kaya nga sinasabi ng iba, kapag hingi ka ng tulong sa ibang tao, masakit, masakit masumbatan na itong tinulong ko, ganyan eh. Ayun ang pinakamasakit. Pero sa tutuusin, may mga taong nagbibigay ng tulong na hindi humihingi ng kapalit. Kasi merong mga taong sinusumbat lahat ng mga tinulong sa bandang huli. Pero kakaunti lang talaga ang mga taong nasa puso ang tulong. Minsan kapag natulungan ka nila, tapos nakakamit na yung mga magagandang buhay mo, ayan na yung nagsisimula yung inggit sa sarili nila. Yung inggit na hindi mo talaga masasabi na, ay, inggit ka pala. Kaya sobrang ano ko sa realidad ng buhay ko. Marami akong mga natutunan sa buhay ko. Ngayon may asawa na ako. Ito nga ang sinasabi ko, new chapter ng buhay ko. 'Di ba, uuwi na ako ng Pilipinas. Asikasuhin ko na yung asawa ko. Ayun ang magiging new chapter ng buhay ko na talagang aalagaan ko siya. Sabi ko nga sa asawa ko, ang bilis ng taon, no? 'Di ba? Ilang taon na ako, ilang taon ka na. 'Di ba? Alam mo, sa buhay ng tao, hindi laging kapag nagdesisyon ka na isang araw, kunwari ngayon, nagdedesisyon ka, o ito yung desisyon ko. Sabi lagi ng tatay ko, huwag kang maniniwala kapag nagsabi ng plano ang isang tao. Kasi sa bawat minuto at lumalakad ang araw ay ito ay magbabago sa bawat desisyon. Yung mga desisyon ninyo sa buhay na gusto kong ganito, yung ganyan, pupunta ako ng ganito, magbabago yan. Dahil depende sa sitwasyon. Depende sa takbo ng swerte ng buhay mo. Alam mo, ang father ko lagi nagbabasa ng libro yan.
Yung mga nangyayari sa atin sa buhay, talagang doon niya nalalaman. Minsan nga tama daw pala yung tipong kinakausap mo yun sa salamin yung sarili mo. Ang ibig sabihin daw yung matatag ka at kinakausap mo na lahat ng problema na kaya mong kakayanin kahit gaano kahirap yung hamon na susuungin mo sa buhay. Sabihin daw kapag daw kumakausap ka sa salamin para ka daw baliw. Pero hindi totoo yun. Binabanggit doon na nagiging matatag ka dahil nagiging positive ka, na kinakausap mo yung sarili mo na kaya mo talagang lutasin ang mga problema mo. Kaya mo makapasa sa exam, kaya mo. Parang meron kang gabay sa sarili mo. Ayan yung tipong positive ka sa buhay mo. Nakakalungkot, no? Diba? Meron talagang mga taong hinihila ka pababa. Minsan nga meron mga kamag-anak na may mga pera, tapos kapag na nakikita nilang kamag-anak nila na mas umaangat sa kanila, hihilahin niya at gagawa ng kwento. Ako, mas mahal ko yung mga taong nung mahirap pa kami ay nasa tabi namin. Mahal ko mga taong mga kumakain lang kami ng katiting pero nandyan sila. Ayan ang mga totoong tao na hindi ka kailanman iiwanan. Ako na nagsasabi sa inyo, piliin ninyo ang mga taong totoo. God bless.